Hi guys, it's me again, Bellie. Welcome or welcome back sa aking mini vlog. For today's ganap, samahan niyo ako sa review center kung saan ako nag-avail ng review. Sa mga oras na to, nagigib lang ako ng tubig na gagamitin ko at nagpapakulo lang ako ng tubig na gagamitin kong pangligo dahil nga sobrang lamig. four thirty nga pala ako nagising pero anong oras na hindi pa rin ako naliligo. <laughs> Tinatamad at inaantok pa kasi ako sa totoo lang. Kahit nga sa pagva-vlog ko medyo tinatamad pa ako. Basta may makuha lang na video.
Na guys, and kailangan ko nang maligo. So, nakapagpakulo na ako ng tubig na pangligo ko, tsaka yung nakaipon ako ng tubig na pambubuhos ko sa mukha ko. Sa ngayon, umuulan na malakas and tinatanong ko yung mga kasama kong pumapasok ng review center kung papasok sila or hindi. Depende kasi ang kinuha ko may online tsaka may face-to-face. So, titignan natin. Maliligo muna ako no, para alam mo yun, saka-sakaling hindi ako makapasok, magre-review na lang ako tuloy-tuloy. Kasi katapos ng review, dire-diretso na to, mag-quiz kami.
Hindi ko na nga na video yung pagbiyahe at pagpasok ko dito sa review center. At mukhang konti lang kami mag-face to face ngayon. Okay na po. Oo nga pala, itong review ko, tuloy-tuloy to. Like maghapon na review, which is normal lang naman sa mga nagre-review talaga. Para sa mga magbo-board exam or magte-take ng kung anong exam. Pagkatapos ng mahabang discussion, binigyan nga kami ng fifteen minutes break. Pero yung itsura namin mukhang stress na. Pagkatapos ng break, diretso ulit sa discussion. Sa mga oras na yan, <laughs> gusto ko na talaga matulog. Yung feeling na sinasabi ng katawan mo na sumuko ka na, kailangan mo na matulog, magpahinga. <laughs> Wala eh, ganun talaga. Ginusto ko to. And finally, bandang six o'clock, natapos din yung discussion at nasundo na din ako. Pagdating sa bahay, nagpahinga lang ako saglit, ginawa yung mga kailangan gawin. Pagkatapos naligo at nag-proceed na nga akong mag-quiz.
Guys, I'm done taking a bath. So, hindi na ako mag-ayos pa ng buhok. Pinapatuyo ko yung buhok ko bago ko siya suklayan. So, manonood lang ako saglit. Matutulog na din ako. Maaga din ako ulit bukas. Yung mga pinakita ko sa inyo kanina is yun yung routine ko every time na meron kaming pasok. But, ayun nga, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And kita kits sa susunod na mini vlog. Bye-bye!